Sa bibigyan ko sa ulit ito eh. Ito yung meron ako dito eh. Ito ang tinutukoy ko. Oh. Yung meron sa loob ng bahay. Sa letter G, doon.
Ayan mga ka-ingrown, tignan nyo. Sobrang kapal na ng kuko ni Madam at sa nakikita ko, bumaon na yung ingrown, pabaon na yung tubo. Tapos umiksi na rin. Kaya titignan natin kung hanggang saan yung kaya kong tanggalin. Char. <laughs> Bawasan ko na po yung haba.
Bakit saan
Oh.
Si Lolo.
Ang kapal na ng kuko. Ayaw nang ikat ng nipper ko. <laughs>
Bigay.
Ma'am, sabihin mo po pag masakit.
Sinasabi ng kumain ka kahit sa Manila. Pero gusto mo talaga ng gutom ka na. Hindi ka masyado ng iba. Hindi ka masyado ng
Sakit po.
Hindi po. Makati.
<laughs>
Hindi naman ito kumain. Ba't napansin ko yung sa'yo?
Ito po, masakit po to, dry skin.
Ang gaan.
Ito po yung nagbaon na ng ingrown.
Ang gaan naman ng pansin mo.
Yan, sakit po yan.
May kasamang kati.
Opo.
Oo.
Sakit tsaka katiyan. Ginhawa naman pagkatapos. Oh, ang kapal.
Ano ba naman yan?
Sarap.
Hmm.
Nako, eh. Parang ano. Sabi
<laughs>
Hmm, laki.
Ayan, ang lapad ng dry skin. Tagal na daw po kasi itong hindi nalilinisan. Kalahating buwan na. Ah, kalahating taon. Sorry na. <laughs> Ayan. Meron pa po. Balikan natin. Balikan ko na lang. Babad ko muna. Dito sa kabila.
Tingnan mo, pinaputok ko na. Pinat... Pinagtanggal.
Sakit po, madam.
Hindi po.
Na naman siya. Umayos ka na. Puyat ka. Puyat yung nanay. Nasa merienda lang. Kaya nagkakagaya ng hindi dapat matulog.
Aray.
Ang sarap. Ano isa? Kasi nahuli.
Sorry, madam.
Kaya kaya.
Ate, bago umakyat, maghugas muna ng plato.
Ma, nagkanya-kanya na kami.
Ah, very good. Maya-maya matulog na kayo, ha?
Ilan yung anak mo?
Tatlo po.
Tatlo.
Dahil yung patillas. Ano?
Panganay yung babae.
Wala nang patillas.
Opo.
Patillas. Walang pastillas, pre. Meron na nga.
Andyan sa baunan, kumuha kayo tiglima kayo ni ate mo.
Asan? Asan ba ulan?
Ikaw kala makakatakas ka sa akin eh.
Bawasan ko pa yung haba. Pudpurin po natin.
Balik nga ba, ma?
Sakit po.
Ma?
Hindi.
Ay, ma, makikita na ni Ate natin. Hindi na lang ano. Kailangan mo for the rest of your life. Pregnant daw yung daddy niya. Pregnant daw yung daddy niya.
Grabe, madam ah. Teka lang. Yan, di na masakit.
Hindi na.
Meron pa po tayong dry skin dito sa kabila. Ito, okay na to. Hmm. May pahuli pa. Hmm. Sige, ma'am.
Hindi.
Makati.
Makati. <laughs> Makati na talaga siya sa tagal ng ano niya. Sarap. Sarap ng ginhawa nito ng mama niya.
Hmm.
Parang nakahinga siya.
Meron pa.
Ang gaan ng ano, yung ibang ano, pag ginaganyan na masakit na. Ano?
Ewan ko, ma'am.
Ang gaan ng ano mo, kamay mo. Yung naghilot din sa akin dito, taga Monapid daw siya eh.
Opo.
Dito rin. Sabi niya, alam na daw, alam daw niya. Kasi nung last, ano, nakaladkad ako ng jeep, may kilala ko dito.
Hmm? Talaga?
Mm. Taga dito nagpahilot sa, ay naghilot sa akin.
Taga saan dito sa amin mismo?
O dito daw, taga dito daw siya, eh. Alam niya dito eh.
Ano po pangalan?
Eh, ano yon, pinakilala lang sa akin kasi nung kakilala ko din yung caretaker ng Puregold, ng building ko.
Hmm. Water, anak. Yung hindi malamig po. Tapos bigyan mo po si mama ng hindi malamig. Meron pa. Oh. Mm. Mm. Okay na po. Oh.